Misencounter o isang apang massacre?
Uh, umaatras na yung ating kapulisan, hinabol ng hinabol ng mga armado.
Pagsaludo sa apatnapu't apat na pulis.
We assured them that uh, we will uh, provide them uh, all the support na uh, kailangan nila at uh, we also now consider them as uh, members of uh, S A F family.
Ang aktual na naging engkwentro sa pamamagitan ng isang exclusive na interview at pahayag ng nasibak na hepe ng P N P S A F. Ito po si Pari Ray.
Ang ugat ng madugong operasyon na nagpabagsak sa apatnapu't apat na miyembro ng kapulisan. Ating alamin. Ako naman ang inyong kasangga, J R Langit.
Ang lahat ng yan ngayong gabi sa ating Kasangga Mo Langit.
Kasangga mo ang langit.
Misyong tugisin ang teroristang nauugnay sa Jemaah Islamiyah nauwi sa kamatayan ng apatnapu't apat na miyembro ng S A F.
Uh, our deepest sympathy to those people, yung family na nawalan. Pero we're hoping for, they want na justice will be served para sa kanila. Yun lang kasi makakasagot, makapagbibigay ligaya sa pamilyang naiwanan.
Enero twenty-five taong twenty fifteen, isang operasyon ang kinasa ng Special Action Force ng P N P sa Tukan na Lipao, Mamasapano, Maguindanao, upang arestuhin ang high-ranking Malaysian terrorist na utak sa paggawa ng mga bomba na sina Marwan at Basit Usman. Ngunit ang operasyon ay nauwi sa bakbakan ng S A F, Bangsamoro Islamic Freedom Fighter at ng Moro Islamic Liberation Front.
Dito po sa grupo ng Fallen forty-four, yeah, ano po age ng pinakabata at saka edad po ng uh, matanda sa grupo?
Ang average nito siguro mga uh, twenty-eight, thirty. So ibig sabihin, uh, pumasok yan between uh, twenty-one to thirty years old.
Mm.
So mga bata pa ito.
Mm-hmm.
Talagang mga uh, ito yung malalakas at magagaling sa P N P Special Action Force.
Ayon sa dating direktor ng P N P Special Action Force na si Police Director Getulio Napeñas, hindi ito ang unang insidente ng sagupan na kinaharap ng Special Action Force sa pagtugis sa teroristang nakapasok sa ating bansa.
Inumpisan namin yung paghahabol nito kay Marwan two thousand ten pa. There was uh, an encounter na talagang matindi din ang labanan ng Special Action Force somewhere in Maimbung, Sulu.
Sa pagkakataong ito, sa Mamasapano, nilinaw ni Direktor Napeñas na tuluyang napatay nila ang tinutugis na si Marwan.
Nakuha na nila, napatay na nila si Marwan. Uh, iwanagin ko lang, gusto namin, gusto ng ating kapulisan na isama yung bangkay ni Marwan.
Oh. Opo.
Kaya lang dahil sa heavy volume of fire doon sa lugar, hindi nila nakayanan na isa, idalhin yung bangkay niya. Instead, nagkuha ng picture yung ating kapulisan at saka kumuha ng D N A sample sa kanya na magsisilbi, na magko-confirm doon kung yung tunay na talaga na identity ni Marwan, yung nakuha na tao.
Ngunit ang matagumpay na sanang operasyon ay nauwi sa masaklap na engkwentro ng S A F, ng B I F F, ng Moro Islamic Liberation Front or M I L F.
Yung ating assault force ay pa-withdraw na. Yung dami ng mga may armado na lumaban na sa ating kapulisan ay daan-daan. Malalaman dyan sa Board of Inquiry kung saan nanggaling pa. Dahil meron kaming initial na impormasyon na galing sa ibang barangay, galing sa ibang bayan pa yung mga pumunta doon para lang labanan yung ating kapulisan. Uh, umaatras na yung ating kapulisan, hinabol ng hinabol ng mga armado. Uh, kaya kung sinasabi nila, yung sinasabi na misencounter or yung talagang dumipensa lang sila, eh, napaka-imposible yun na pa-withdraw na nga, pa-atras na nga, hinahabol pa ng hinabol.
Kaugnay ng investigasyon sa nangyaring engkwentro ay ang mga katanungan ng naging koordinasyon sa pagitan ng mga opisyales ng S A F.
Linanawin ko lang kasi nandoon sa ating police operational procedure na tinatawag yung koordinasyon. Ang koordinasyon ay maaaring gawin yung before, during, at ang coordination ay binabalanse niyan yung operation security at saka coordination. Kasi kung mag-coordinate ka naman at aalis din lang, yung taon-taon na effort ninyo na ginawa para makita kung malaman kung nasaan yung uh, target mo, si Marwan. So those are the things na binabalas ng isang commander kung kailan At uh, gano, gaano kalalim yung koordinasyon na gagawin mo doon sa mga nandoon sa area ng iyong target.
Susunod sa Kasangga Mo Ang Langit.
Hustisya lang ang kailangan namin, sir.
Kasangga mo, kasangga mo ang langit.
Actual na kwento sa likod ng engkwentro. Ang mga pahayag ng direktor ng S A F sa likod ng pakikipaglaban ng mga bayaning binansagang Fallen forty-four. Sa isang panayam sa dating direktor ng Special Action Force na si Police Director Getulio Napeñas, sinabi niyang bahagi ng Standard Operational Procedure ng tanggapan ang pag-aalis sa kanyang posisyon habang isinasagawa ang investigasyon sa katatapos na operasyon sa Mamasapano, Maguindanao, kung saan apatnapu't apat na miyembro ng S A F ang nagbuwis ng buhay.
Tama ba yung description, General, na ito yung team na best of the best here dito sa South?
Eh, ano eh, yung uh, tinatawag, yung ano, yung Seaborne, kasi dalawa ito eh, yung in, uh, eighty-fourth uh, Special Action Company ng uh, Rapid Deployment Battalion.
Mm.
Yan ang tinatawag na Seaborne, yan ang parang elite sa among the units ng uh, S A F.
Mm. Okey.
Kasi yung S A F, yan ang elite uh, unit ng Philippine National Police. Yung Rapid Deployment Unit din, kaya pag merong major incident at short notice, pwede siyang i-move anywhere in the country.
Mm. Hmm.
Sa unit.
Mahabang pagpaplano at paghahanda ang isinagawa bago pa man napasa sa S A F ang misyon.
Meron kasi yung tinatawag na halimbawa, Ray, uh, intelligence operations kasi yan. Halimbawa, ikaw ang handler, yung agent handler na tinatawag or case officer ang tinatawag dyan. Uh, ikaw ang humahawak doon sa informante mo na nandoon sa, sa field, na ganito, ganyan. Yung pag-establish ng relationship doon sa informante, eh napaka-delicate yan. Hindi mo pwede na basta lang ibigay yung pangalan o yung tao na informante mo na nandun sa field kung kani-kanino. That's why nga, na-explain ng ating mahal na Pangulo, hindi ganun kadali na bitawan na lang ng isang humahawak ng mm, kaso na yan, doon sa informante na yan, uh, lalo-lalo na na napakataas at napakasensitibo itong target natin na ito. For so many, many years, buhay siya. Ibig sabihin, napakagaling, napakataas ang kanyang connection.
Pinabulaanan din ni Police Director Napeñas ang paratang na ang malaking pabuya na nakapatong sa ulo ng mga terorista ang siyang dahilan sa likod ng operasyon ng S A F.
Alam mo, Ray, yung sinasabi na reward niyan or yung bounty, ni isang kusing, walang pupunta sa kapulisan yan.
Opo.
Ito'y mapupunta doon sa informante na nagbigay ng impormasyon para magkaroon nga ng kaalaman yung ating kapulisan at makuha si Marwan.
Mm.
Maski sa amin, sa Special Action Force, maski yung mga namatayan, maski ako mismo, wala akong matatanggap na pera dyan sa reward na yan, Ray.
Opo. Pagdating po sa moral ng ating uh, uh, ng ating P N P, ng ating kapulisan, eh, ito po ba ay uh, lalong magpapatingkad sa kanilang uh, capability and uh, kanilang commitment uh, to serve the nation?
Uh, ever since naman, di nagbabago yung commitment ng ating mga kapulisan sa P N P Special Action Force. At uh, ito rin ay naniniwala ko na magpapaigting lalo sa kanilang uh, uh, commitment sa serbisyo.
Mm-mm.
Uh, para sa ganon ay may pagtanggol, may pagpatuloy nila yung kanilang uh, uh, misyon uh, para sa ganon mas lalo natin mapanatili ang peace and order sa ating bansa.
Mm-mm.
At sa panig na ipinahayag ng M I L F ukol sa naging engkwentro, ito naman ang pahayag ni Police Director Napeñas.
Ang unang putukan, Ray, is yung mismong compound o yung bahay. Kasama na rin yung mga kapitbahay, yung mga karatig bahay ni Marwan na nandun si Abdul Basit Usman, nandun yung mga security niya. Yung kanilang inatake na tropa natin, yung M I L F na umatake doon sa tropa natin, ay malayo doon sa lugar na pinangyarihan na nakuha si Marwan. Yung containment or yung blocking force para mabigyan ng protection yung main assaulters na magpalabas. Yun ang inatake at hindi talaga binitawan ng M I L F despite na maraming effort. In fact, lalabas din dyan siguro doon sa Board of Inquiry kung ano yung effort na ginawa ng Ceasefire Committee.
Naway sa patuloy na paggulong ng investigasyon ay mabigyang linaw at kabuluhan ang buhay na ibinuwis ng mga bayaning tinaguriang Fallen forty-four.
Ano ang naging mensahe ng mga anak mo uh, ngayong nawala ang kanilang ama?
Hustisya lang ang kailangan namin, sir.
Maituturing na isang dagok hindi lang sa ating kapulisan, eh, maging sa ating kasaysayan. Ang kamatayang ito ng may apatnapu't apat na mga pulis na mga miyembro ng Special Action Force.
Tunay na mga bayaning nanindigan para sa kapayapaan at proteksyon ng sambayanan.
Iba't ibang mga bersyon na ng kwento ang ating narinig, ngunit sa bandang huli, hustisya pa rin ang dapat na maibigay sa kanilang masaklap na sinapit. Sana po naibigay ninyo ang isang espesyal na pagtatanghal ng ating panuntunan na nakapaghatid ng kakaibang aral at leksyon sa buhay. Hanggang sa muli sa ngalan pa rin po ni Rayster Langit, ito po si Paring Ray.
Ako naman si J R Langit.
Laging tandaan, kasangga mo ang langit.
Sa anumang laban, kasangga mo ang langit.